Magpa-picture ka na lang sa kanya.
Ibibidyo ko nga eh.
Ay, doon.
Saan ito gagdalhin?
Namin yan. Ang dami lagi ko.
Wow.
Lagi nagpapasalubong sa amin yung pa-September.
Laki po, oh.
Ay, alam mo, best friend niya ni Melay.
Bagong huli lang po yan, oh.
Ay, paano naman sabi sa iyo?
Anong klase isda po sa inyo to?
Ay, pasensya na. Baka bukas kayo na laang. At eh, nakatawag na.
Hindi, magkano ang ganito ang kilo?
Ay, wala pa nga kami. Ano, dadalhin niya doon.
Lahat ni Tita Gemma.
Oo, pag meron, yung isang araw sa ana, kay dadalhin.
Oo.
Saan ito nahuli yung ano eh?
Sa bubo. Yung bubo na doon.
Ay, yung malalaki.
Oo.
Ito yung huli lang na isang bubo.
Wow.
Isang bubo lang iyan.
Laki no.
Nalalagat pa.
Bigat.
Dadalhin niya. Ay,
May ilang kilo to? May ilang kilo kaya to?
Sa Lucena.
Pupunta kayo?
Lucena ba dapat? Ilagay nakalagay sa foam.
Ay, ito sa bayan lalagay. Lalagay ko muna sa ribat. Hindi ako makapunta. Marami nang huhuli. Nakahuli na nga.